Nagpapa-GCash, cash in, cash out ka ba sa tindahan mo? Ito yung mga red flag na alam ko na pwedeng mas scammer yung customer na nagpapa-cash in or nagpapa-cash out sa'yo. Una, walang bitbit na pera pag nagpapa-cash in. So, isang red flag yun. Pag nagpapa-cash in, walang bitbit na pera, cellphone lang ang hawak, red flag na agad yun. Pangalawa, may kausap sa telepono. So, usually, ang mga scammer, dinadivert nila yung attention ng tindera sa kausap nila sa telepono. So, kunwari, may nag instruct sa kanila, kunwari, may nagbibigay sa kanila ng instruction, nagbibigay sa kanila ng pera. So, yon. So, maaring ma-divert yung attention mo dun sa kausap nila sa telepono or maaring isipin mo na legit talaga yung nagpapa-cash in or nagpapa-cash out. Pangalawa, nagmamaang-maangan, yung tipong walang alam sa cash in, cash out. So, yung maraming tanong about cash in, about cash out, yung parang pinapalabas niya na hindi niya alam kung paano mag-cash in at saka mag-cash out. So, tayo naman na mga tindera, tindero, parang nandun yung simpatya mo sa customer, parang tutulungan mo. So, doon na makukuha yung loob mo hanggang sa may mga technique sila. Hindi ko lang alam kung ano yung <laughs> mga technique nila para ma-persuade nila yung mga tindahan na magbigay ng pera sa kanila or mag-send ng GCash. And yung isa pang red flag ay yung hindi mapakali tsaka medyo tensyonado yung muka. So, yun yung mga titingnan mo sa customer mo. Dapat tingnan mo yung mukha nila kung tensyonado sila o hindi. Yan. Tapos, yung nanghihingi agad, pag nagpapa-cash in, nanghihingi agad ng screenshot. So, hindi mo pa nga, kakatype mo pa nga lang ng number, sasabihan ka na na agad na pipicturan ko po paano po ng screenshot. Kasi, sa GCash kasi, once na na-send mo na yung pera, wala nang balikan. So, just in case na sabihin nila na, uy, may mali isang number, hindi na mababalik yun. So, lagi talaga dapat kunin muna yung pera ni customer, ipa-double check yung cellphone number, tsaka yung pangalan, tsaka natin isi-send yung pera. At isa pang red flag ay yung malaking amount yung pinapa-cash in. Like, usually, sa mga nakikita ko at sa na-experience ko, 5,000 at saka 10,000 yung amount na kina-cash in nila or kina-cash out nila. So, yun yung Yun yung mga amount na medyo red flag. Tapos, yung isa pang red flag ay yung panay, parang bago siya sa lugar, tapos panay papa GCash ng malalaki, panay pa cash in, cash out ng malalaki, tapos kakaibiganin ka, tapos isang araw kukunin yung number mo at tatawag sa'yo or text sa'yo na sasabihin na nasa ganitong lugar ako, pwede bang paloadan mo na, dadaan ko na lang mamaya. So it's a no-no talaga. May mga nagawa na ako niyan dito dati, maliliit na amount, pero yun nga, nakakalimutan. So dun sa malalaking amount, na-remind talaga ako na dapat wag talaga. So meron nga isa na ganyan, tapos after namin na ma-decline, so hindi na rin siya nagpapa-cash in, cash out ng malalaki. So may reason kasi bakit sila nagka-cash in, cash out. Maraming factor bakit kailangan nila na magpa-cash in na wala naman silang pera na ibibigay sa'yo. So isa na dun yung it's either meron silang family problem or may problema talaga sila sa pera, sugal. So which is masasama ka sa problema pag ginawa mo yung nire-request nila. So isang example na lang, hindi mo alam na yung tao na yun naloloko pala sa sugal kaya pa-cash in ang pa-cash in or pa-cash out sa'yo ng malalaki. Tapos sasabihin bigla, pre or ate, pa-cash in naman ako, nandito ako sa ano eh, may lakad ako eh, wala akong mapag-cash inan, daan ko na lang mamaya, kahit 2,000 lang or 3,000. So yun pala, pinapansugal niya, tapos natalo, ano yung bibigay niya sa'yo na pera pag uwi, di ba? So siyempre, wala, dadaan-daanan ka na lang. So hanggang wala, malilimutan ka na lang talaga na bayaran. Kasi talo naman siya sa sugal eh. So yun. Tapos ano pa ba? So yun yung pinaka delikado. At saka yung peking pera. So madalas naglipana na ngayon yung mga peking pera, lalo na 1,000. So sa mga tindahan na nasa highway talaga na maraming tawag nun, yung mga hindi kakilala. Dito kasi sa amin, halos kakilala na namin kasi hindi kami talagang sa labas eh. Nasa loob kami ng isang subdivision and yung mga nakatira lang dito talaga yung nakakapag GCash. So, dito nga may mga nangyayari pa rin ganun kasi may mga dumadaan, bumibisita. So may mga new faces pa rin talaga tayong nakikita. How much more yung mga nasa labas talaga na tindahan na araw-araw talaga iba-ibang mukha yung nakikita ninyo. So malamang talamak dyan yung mga peking pera. So tingnan talaga natin yung mga pera na binabayad bago tayo mag-send.
at saka mag-cash out. At saka, yung paulit-ulit na nagka-cash out. So, minsan, wala pa namang nangyari sa akin na ganito, pero may mga pinagdududahan na ako na maaring na doble. Kasi sa isang pamilya, dalawa, tatlo sila na nagka-cash out. So, minsan parang naisip ko na cash out na yata. Maliliit na amount lang naman. Pero, pwede siyang gawin sa mga malalaking amount. So, kaya kailangan nung maglista talaga kasi nung una akong nagpapa-GCash, hindi ko talaga nililista. Hindi ko minamarkahan yung mga naka-cash out na. So, parang naaalala ko na lang siya. Pero maganda talaga pag nalilista yung reference at saka yung amount, at saka yung oras. At mas maganda pag may CCTV ka para makita talaga kung sino ang nag-cash out. Yun. So, for more tips guys about GCash at iba pang mga tutorial, please subscribe. God bless!